Yan mga kainsan, bibisita po muna tayo din. Alam mo talagang yung tagal lang walang napunta.
Huh. Hindi na muna.
Yan, bumagsak na oh. Yan mga kainsan, bumagsak na po yung mga ano oh. Yan, tamo ito eh. Yan. Sira na rin oh. <coughs> Yan, pinabibisita po sa atin ni Missus <coughs> Ito po ay gagawin ng ano, yung paupahan po. Apartment. Ay ano mga kainsan. <coughs> Ang dami nagtatanong sa inyo, kainsan, ba't di nyo paupahan? Ay ano to mga kainsan, gawa ng kaya kami umalis na dito. Dito po kami nung unang mag-asawa po kami ni Missus Dito po kami. Ay tinitirhan, ito po ay double wall. Yan. Halos tayo na po nagtrabaho niyan, kami ng Tiyo Isto. Ito po ay tinitirhan ng daga. Sobrang, ay yung dalawang bata ko utoy, ay uh, nagkakasakit dito. Kaya kami umalis. Dahil uh, sobrang ano po ng daga, ayan oh.
Madumi ano.
Madumi. Yung iba lang ay kainsan, ba't di mo paupahan? Eh hindi po natin pwedeng paupahan dahil siyempre nakakahiya po do sa uupa. Yan oh, mga bahay na po siya ng daga, double wall. Ito ngayon kakalasin na po ito. Yan. Ito po ay sa amin na ni Missus po. Sa mga bata na po ito. Papagawa po namin paupahan. Yan. Halos inanay na rin. Gigibain na po ito, pati ilalim mga kainsan. Yan. Ah, bumagsak na rin pala oh. Halos sa uh, ako na po ang nagtrabaho nito. Ito. Itong loob na ito oh. Yan utoy oh. Ah, tamo utoy, ako ang karpintero nito. Tamot may mga tali ng kawad. Pagka sa loob, ay tamo utoy. Ayan oh. Yan, ako ang engineer niyan, tamo. May mga taling kawad, tamo utoy. Oh. Ako na ang engineer nito dati. Tinrabaho ko ito araw-araw.
Yan, tagi-tagilid yan. Oh, yan. Ako na nagtrabaho niyan, utoy. Yan. I ibibideo na lang po na. <laughs> Ayun, inaanay na rin, no? Pero mapapakinabangan pa rin naman po ito. Ano ng ano po? Ano ng manok. Bahay po sa bukid, manok. Ito, ito. Yan. Ito. Ito maganda po ito, mga malatubig yan eh. Mga gamit pa sa bukid. Iba na ano. Ito yung ako'y nag-aaral, utoy. Nag, nung ako'y nag-asawa na, ano, dito pala, hindi pala ito natabi ni Missus Nung ako'y nag-aaral po. Ayan oh. Shout out po sa mga taga El Royal. Hmm, nag-aral po ako nung may asawa na po. Mm-hmm. Sayang eh. Hindi pala ito nadala sa bahay oh. Yan, dyan po tayo nag-aral oh. El Royal. Ayan, hello po kina ma'am, kina sir. Yan. Bumagsak na pala ito eh. Baka nga pong bago mag-December po, gigibain na rin ito. Pero may mga gagamit pa rin po mga kahoy. Ito yung anak ko oh. Birthday po niya. Ito pa yung mga recipe namin ng cake oh. Yung mga bago pa lang kami nagsisimula oh. Yan. Anak ko po yan. Tapos anak kong lalaki, bunso. Tapos ay anak kong babae. Ito utoy. Naging neg- negosyo namin ni, ni Missus ito. Nagagawa kami ng cake. Yan, dito kami nagsimula.
Matagal na pala ito yan.
Mm, matagal na kami nagagawa ng cake. Yan. Eh, hindi na po ito ano dahil luma na po. Ito naman bigay ni Nanay Bianan nung nabubuhay pa, kung gaano kabait si Nanay. Para magkaroon kami ng simula. Tapos ay nawawala yung pugon eh. Wala pa kami dati nito nung unang mag-asawa kami, nagsimula kami sa pugon. Isang pugon na may uling. Hindi ko alam kung anong gamit pa ito ng mga bata o ito eh. Ewan ko anong laman nito. Yan, dati, dati nga pala mga kainsan, nag-Vita Plus din ako. Yan, dati. Nag-Vita Plus din ba kayo mga kainsan? Walang Diyo dati. Yayaman daw eh. Hindi naman. Hmm. <laughs> Ano ito eh? Hinahanap ko yung pugon. <coughs> Kung kami nagsimula sa unang pugon.
Bumagsak na talaga oh. Hindi siya pwedeng paupahan mga kainsan, gawa ng yan oh. Tutulo na siya sa gabi. Pero nung nakatira po kami dito, natulo rin, natulo na rin yan, pa isa-isa. Wala dyan yung pugon. Hinahanap ko yung pugon eh. Gawa ko yun eh, pugon. Yan, C R namin dati, ang liit. Dito po ako naglalaba. Nung araw. Naglalaba ako utoy dyan. Madaling araw, alas kwatro. Nahanap ko yung pugon. Magigiba na utoy ito. Pero marami pa magagamit na kahoy oh. Ito yung memory ng mga bata oh. Diyan nagsusulat. Semento na to. Nahanap ko ito yung pugon. Ito naman ito, lalagyan to ng cake. Ito. <coughs> Ang gagawin naman dito, apartment yung taas, ang baba ay tindahan. Tindahan ng mga kung ano-ano, bigas.
Pwede pa ano kuya.
Hmm. Pero yung taas paupahan. Papagawa namin utay-utay. Para may trabaho din po yung aking mga kaibigan. Wala, nahanap ko yung pugon, mahiwagang pugon. Wala na utoy. Ito po ay ano, sobrang init po nito sa tanghali dito. Kaya yung aking mga anak utoy nagkakasakit noon. Halos uh, buwan-buwan nasa ospital yung anak ko eh.
Ilan taon na to kuya? Abandonado.
Ito ay mga five years.
Tagal na ba?
Mm. Dati may gustong umupa. Kaya ang inaalala naman ng mag-asawa, baka magkasakit ba yung mga anak ng uupa.
Hmm, hindi daw po.
May ilaw pa yan, tita mo ito eh. Alam mo kung magkano ang pinagbabayaran namin sa ilaw dito?
Magkano kuya?
twenty-five pesos. Kahit nung nakatira pa kami dito. May rep, may... Ewan ko nga ba't mura. May rep siya. Tapos ay merong T V.
May kuryente ba yan kuya?
May kuryente. Pero ngayon parang tumaas na eh. Basta't minimum lang kami dito. Ito, sombrero pa ng anak ko. Oh.
Parang ako pa ang naglala nito eh. Doy. Saik Jaballa. Malawak din po ito. Ayan mga kaisan, kasama pa ito. O, tita mo. Kasama pa po itong tagiliran. <coughs> Mahaba ito, utoy. Uy! Kasama pa po ito. Ito. Tsaka yung likod. Malawak pa po ang likod nito. Ari, utoy, tanim ko ng malunggay, oh. Grabe, oh. Ari na may ako na naglagay niyan, utoy, ito, oh. Dahil wala nga kaming pang ano eh. Yung pang bakal. Yan. D I Y po yan. Ayan, oh. D I Y yan. Binili ko pa sa junk shop yung mga tubo-tubo. Utoy, oh. Grabe, ano. Ito, pinahila ko ito dati sa kabayo. Ito. Tagal na rin ito. Yan, kasama pa po ito. Kasama pa po ito, ito eh. Mahaba, ano? Mahaba. Siguro, tindahan ng mga bigas, mga gamit sa school ba ito eh. Gagawin namin timba, tin, tindahan. Yan ito, ako na nag ako na nag-obra nito ito eh. Ito. <laughs> Karpinterong hilaw eh, ano? Tuloy. Mm. Mm. Malawak din siya. Hindi ko makita talaga ito yung pugon. Nung kami nagsimula sa pugon, isa, bagong kasal kami mga kainsan. Bumibili pa ako ng uling sampung piso. Halos araw-araw sampung pisong uling. Siguro nasa loob ito eh. Mahiwagang pugon yun eh. Sariling gawa din natin yun. Kaya mga kaisan, din sa amin po ay ano, libre kuha ng uh, <laughs> ng ano, pahinga po. <clears throat> Uti baka masundot ko sa mata. Dranghita po. Ay, ka nga lang pinsan. Wala tayong dranghita. Kay parang Dino. Kay uh, pare, pahinga ako. Uh, da, gilid po rin ng daan ay. <coughs> Are pala ito yung nasabi sa tricycle ko ano. Are ano, puputulin ko pala are. Are ano, nasabit din eh. So mga kaysa nasira na ito. Ito pala yung tao to eh.
Hoy. Hoy, saan kayo galing Utoy?
Doon po sa ikalawa.
Ay, bakuli. Ay, ito yung bakuli oh. Pakita ko nga Utoy. Yan ang ginagawa namin ng bata kami, bakuli. Ito, ito, ito po ay hindi nalaking isda. Ganito talaga. Saan ito nahuli? Sa ilog?
Opo, doon po sa ikalawa.
Sa ikalawa po.
Sa ikalwa.
Nasa ikalawa.
Ayan, ganito po kami ng mga bata. Ito po, ano pong tawag sa inyo na rin? Ang tawag na rin ito ay ano? Bakuli.
Opo.
Yan, ganito po yung ginagawa namin nung kami mga bata. Ito yun. <laughs> Ah, siya to, ito eh.
Kuya, pa-shoutout po.
Ah, yan po ang bakuli. Yun ang hinuhuli ito ng lulo mo, ano?
Hmm, oo ya.
Anthony Jaballa ito eh. Bakuli po, bakuli. Ah, utoy. Hmm, hati tayo. Tikman natin kung matamis yung kay Matoni at kinaparin din ng ano, Langhita. Aba, matamis pala.
Ayos na yan, kahit ano.
Uy.
Ay,
Uy. Uy. Matamis. Matamis kuya. Ba.
nalilito ko mabuti yan.
Doon po ay ang mapadaan ay kukuha. Matamis na ito eh. Hmm? Kukuha pala umamaya. Tamis eh. Lucky One, i-update ko daw kayo. Ika lang. Ito po si Lucky One. Malaki na po, aso na. I-update ko daw kayo. Oh, Lucky to. Hmm. Si Lucky three. Nawala si Lucky four. Nasaan na? Ah, ah. Ito po pinakamabait si Lucky One. Hindi po siya suplado. Siya po lagi yung basta malambing ito. Tsaka ito. Oh. Si Lucky two. Mm, mm. Mm, mm, mm. Ito po dalawang pinakamalambing ito. Itong dalawang ito po. Tsaka po ito. Yung pinakamalambing po ito. Nasaan si Bigel? Hmm. Lucky! Kumusta na? Baka daw eh, kinukumusta ka nung amo mo? Yung binagbigay sa atin. Malaki na po siya. Hmm, dali. Hmm. Malaki na po, oh. Tapos katabi, katabi, katabi po niya matulog yung mga pusa. No, mga kaisan, update natin sa isda. Ah, walang dyan na ay pala yung ating dalawang <laughs> alalay. Yan, oh. Kapit bahay natin ito, eh. Naglalangoy ba si Dasil? <laughs> Habagay, wala na namang isda. Ayun mga kaisan, oh. Si Dasil, namamangka na. Toy! Yan po, naman, yan po yung mga magagaling maglangoy, ha. Pwede na mamangka, oh, Toy.
Hindi na. At maglangoy.
Oh, walang dyan. <laughs> Yung oxygen natin, oh, Toy. Wala nang namatay na isda, wala na, no.
Lalo.
Ayos na yan, dire-diretso na. Ang daming isda sa gilid, oh.
Namin dito eh.
Sasama ka ba doon para malagasa? Bibisita pati ako ng sili. Ah, ang dami suso utoy oh. Ang dami ng suso utoy. Ano kaya yun? Ah, hindi pala suso. Palaka oh. Dami utoy.
Tama po.
Hmm. Yan, mga crab yan oh. Dami oh. Yan. Oh. Oh. Mga palaka nakakain oh. Dami. Oh. Dami oh.
Dead.
Palaka.
Dead. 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 May palak ko.
Ang dami utoy palaka oh.
Dali ko daw sa daw palak ko.
Malalim ano utoy? Baka ampus ka dyan.
Try mo, bumaba ka dyan. Sabi ganito ka sa timbulan. Oo, oo. Bakit?
Yan utoy, dahil palaka oh.
Baka may isda. Ah, wala.
Oh mga kaisan, wala na pong lumutang na isda.
Eh, dami.
Yan mga kaisan, magbibisita naman po tayo ng mga sili doon at saka maglalagay po ng pataba. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Toy.
Hoy! Dito na ako.